Hey, what's up mga katropa? Ah, papunta ako ng Gabur Gabur. Eh, isa sa famous na falls dito sa probinsya namin sa Cagayan Valley. Eh, Cagayan lang. Kasi pag Cagayan Valley, consists of ano na yun, Cagayan and Isabela. Pero may mga rough road oh. Ano ba yan? May malalaki bang mga sasakyan dumadaan dito? Bakit nasisira yung kalsada? Kita niyo yung lugar na dinadaan papuntang Gabur Gabur Falls. Mamaya makikita niyo yung Gabur Gabur. Kung maganda ba talaga at talagang pinagmamalaki na nasasakop ng uh, Peñablanca pa din. Ayun po, ano yan, born na ganyan? Ay, tingnan mo, oh, mga katropa, oh. Maluba. Ay, putang ina, ito na ba? Ay, napamura, oh. Pasensya na, mga katropa. Gabor, gabor. Okay, salamat. Ayan, mga katropa, oh. Malubak. Go, kininam. Ay. Maya, lubak, maya, kalsada kanya, we. Going to Gabur Gabur, eh. Oo. Ah, katakot maya, kalsada kanya, oh. Oh, mabalahaw tayo dito. Oh, madagal. Masisira ang sasakyan dito. Mula doon sa ano eh, three kilometer. Mga, siyempre meron bang falls na maganda ang kalsada. Ayun, oh, ang dami, oh. Kakakaw, kakayo, kakawayan na, no? Uh, katropa, oh. Pero dito talaga, ang main, main farming dito is maisan talaga. Ayan, mga mais, oh. Ay, hindi pa napitas to, oh. Oh. Ayan. Oh, ba maganda. May sementado naman pala. Ulit. Mga katropa.
Naririnig niyo yung mga katropa na nagbabalita sa radyo ko ah. Flood control daw. Ang dinadaanan natin mga katropa. May mga bahay-bahay naman pero abandon yun, no? Ah, may nakatira naman. Ah, mga nag-aani. Ang tubig talaga dito, poso. Ayun oh, poso. Mga katropa. Mga pahingahan lang pala yan ng mga nagtatanim. Ayun, may poso na naman oh. Mga katropa. Hmm. Mga pahingahan lang eh. Hindi talaga na yung bahay talaga nila. Bahay pahingahan. Kasi dito sila nagtatanim. Mga mais oh. Ah, so yung kalsada. Ah, dito talaga may nakatira oh. Yeah. Dito talaga may bahay dyan nakatira talaga. Ayun oh, mga mga naani na oh. Ay, malapit na yung Gabur Gabur. Sige, salamat ha. Ayun, may napagtanungan tayo. Nag-aani. Mga katropa, malapit na daw. Lapit na tayo sa Gabur Gabur. Gabur Gabur. Ah, so malubak ang Gabur Gabur. Aray ko. Ang ating sasakyan nahihirapan. Ah! Ah! Malubak.
Buti pa dito.
Kita niyo yan mga katropa? Ah, dito may mga nakatira mga katropa. Oh. Siyempre, alangan namang wala. Talagang masasabi nating malawak pa rin talaga ang Pilipinas. Eh, sinasabing masikip na daw ang Pilipinas dahil sa dami na ng populasyon. Pero marami pa rin matitiran. Malapit na yung Gabur Gabur. Salamat ah. Ah, mga tropa. May akyatin pero mababa lang naman. Ah, eh, okay lang may akyatin basta sementado eh. Huwag lang huwag lang malubak eh. Basta semento lang yung dinadaanan eh. Pero malapit na daw tayo. Hmm.
Ayun, no? Sa taas ng bundok, oh, nagpapag, oh. May pag sa taas ng bundok, oh, yun, oh. Pero dito may kuryente na rin, oh. Mga katropa. Oh, madaming saging, oh. Ang hirap pala ng daanan. Kung nakita niyo yung tanim ng taniman ng mais na yun, oh. Puro mais talaga, no? Oh. Alam niyo mga tropa, hindi pa ako naliligo. Mamaya na pagbalik. Yan mga inani, oh. Oh, may tindahan dito. Yan. Mga katropa! Nakita niyo yung lawak na taniman na yan, oh. Oh. Maisan na yan, oh. Oh. Lawak, eh, no? Sana naman malapit na tayo, no? <coughs> Dito mukhang maganda naman, oh. Kalsada, oh. Aray, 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 aray. Ano, may mga residente dito, oh. Hmm. Hmm, yun, maganda pa bahay na yun, oh. Oh. Isipin mo. Oh. Siyempre, sa lawak ba naman ng lupa dito? Kahit gaano kalaking bahay ipatayo mo dito. Pwede. Ayun na tayo. To Gabur Gabur Falls.
Hello.
five hundred fifty meters pa. At siguradong malubak na dito. Rough road talaga na. Ayan, no? Yeah, welcome at to, at to, welcome to Gabur Gabur Falls. five hundred meters pa. fifty. Kaso malubak na. Pasensya kayo mga tropa at nagkakamali-mali ako, ha. At napapautal-utal. Eh, alam niyo naman, bago lang tayo nagbablog. Ako pala. Awalan dyan. Ang klaseng kalsada to, ah. Grabe lubak. Lalim. Putik na yan. Ay, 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 ay. Ay, naku naman. Parang hindi pa nakarating. Parang gusto ko nang bumalik. Dahil ang hirap ng kalsada na. Oh. Isipin mo, five hundred meters pa yan. Kawawa pala sasakyan dito kay Gabur Gabur.
Wow! Wow, wow, ah, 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 ah. Gabor, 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 gabor. We're here to Gabur Gabur. Andito na kami sa Gabur Gabur. Gabur, Gabur. Gabur, Gabur. Ang mga tropa, no? Oh? Ano no? Malawak na taniman. May sasakyan dito. Siguro, ba't di na to dumiretso? Hindi na ba kaya? Lagay nyo mga tropa. Kaya pa ba ng sasakyan? Sasakyan ko to? Makadaan dito? Sana hindi tayo mabalahaw, no? Hindi naman. Ay! Gabor, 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 mga katropa. Hirap na si Rashi. Hirap na mga katropa ang Rashi ko. Grabe na lubak dito. Grabe na rough road. Grabe na putik-putik ng ilalim nito. Gaano pa ba kalayo yung gabor-gabor? Asan ka na gabor-gabor? Malayo ka pa ba? Ang putik. Baka mabalaw. Malayo pa ako gabor-gabor? Sige, salamat. Yung may napagtanungan tayo mga katropa. Malapit na daw. Kaso yung kalsada, putik, baka mahirapan tayong bumalik. Grabe, ang lubak. Isipin mo, napasok na. Pinasok to ng ni Rashi Rashi. Eh kung kaya pa naman, oo. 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 Tik na yan. Nasakop pa nga rin talaga ng Peñablanca.